Yun mga tropa, kamusta? Kwentuhan Canadian vlog number four tayo mga tropa. Follow up lang to dun sa pinagsasabi ko dun sa park uh, kahapon sa labas. Well, maganda na naman yung ano eh. Maganda yung klima ngayon mga tropa. Pero ayoko muna lumabas. Dito muna ako sa bahay. So, dito lang tayo magkwentuhan. Mas safe pa, di ba? So, uh, follow up lang to sa vlog ko kahapon about mga da, uh, maling desisyon daw. Uh, maling desisyon nga ba mag-Canada? Ano sa tingin niyo mga tropa? Yung mga nandito, mga nandito na. I-comment niyo naman sa comment section kung mali ba yung desisyon niyo mag-Canada. Para sa akin ha, hindi. Hindi maling desisyon ng Canada. Sabi nga ni Sir Nardino T V, shout out sa iyo tropa, na pagka-Canada ay napakaganda. Magandang bansa ang Canada mga tropa. Yun nga lang eh, kaya siguro hindi maganda sa iba kasi yung mga desisyon nila ang mali dito sa Canada. Hindi ang Canada ang may mali, yung desisyon nila, I mean yung mga ginagawa nila rito ang mali. Example, may mga uh, bagong dating dito na estudyante or bagong P R na hindi naghahanap ng opportunity. Ibig sabihin eh, na-stuck na lang sila sa gusto nila o na-stuck na lang sila sa posisyon nila. Tapos, hindi nag-upgrade ng sarili. What do I mean on that? Ibig sabihin, uh, yun nga, hindi, hindi nila ina-upgrade yung sarili nila. Let's say, um, yun nga, uh, related sa una kong sinabi, uh, hindi na po, hindi nag, uh, upgrade ng, hindi nag-aaral at saka hindi naghahanap ng opportunity para sa sarili nila. Tapos, yung mga mali pa, eh, sobrang magastos. Alam nyo, may mga bago dito na nakita ko na mga bago lang ha, hindi ko lahat sinasabi lahat. May mga bago ako nakita rito na splurge ang paggasta to the max. Parang walang kinabukasan. Makikita mo yan pag merong mga sale, pag merong mga... Well, hindi ko kinokondemn yun ha. Sinasabi ko lang, hindi naman lahat. Pag may sale, pag may ganyan, may, may ano, may uh, handaan, lalo na pag may handaan sa bahay nila. So, parang pinakain mo na yung buong, buong bansa ng Canada sa dami ng pagkain, sa dami ng, ng uh, handa. So, nauuwi lang sa ano, sa pagsasharon. <laughs> Well, mag-, maganda rin naman yun para sa mga, mga umattend ng, <laughs> ng ano, ng handaan. Ako rin, nakikisharon din naman ako eh, para makatipid, di ba? Tapos yun din, hindi nagtitipid. Yun yung mga maling desisyon mo rin sa kanila, hindi ka nagtitipid.
Uh, hindi mo titignan kung paano ka makakatipid, kung paano ka makakasave ng pera, makakapag-ipon ng pera. Minsan one time lang yung pag-iipon, merong goal, uh, uwi ako ng Pilipinas. Pang-uwi lang ng Pilipinas ang, ano, ang inipon, hindi inipon yung emergency fund o yung bala mo ba. Yun din, hindi nagbabala. Yun yung isa sa mga, mga maling desisyon natin dito sa Canada. Hindi ka nagtatabi para sa emergency fund. Tapos, ano ba ba? Marami pa eh. Hindi inaalam yung mga benefits dito sa Canada. Tulad ng T F S A, R R S P, kung meron kang anak na maliit, pwede kang kumuha ng R E S P. Kung wala ka pang bahay, kung nag-iipon ka pa para sa bahay, pwede kang gumawa ng account sa bangko mo, uh, F H S A, ibig sabihin First Home Savings Account. Tapos, um, ano ba? Sa employer, ito ah. Tanungin nyo sa employer niyo kung mer-, kung nagmamatch sila ng R R S P. Yan ang isa sa mga pagkakamali ng ibang Pilipino rito, hindi nagtatanong tungkol doon. Kasi may mga employer dito sa Canada na nagbibigay ng match R R E, R R S P. Let's say, nag-contribute ka. Kung magkano contribution mo sa R R S P, minamatch, minamatch, take note ha, minamatch ng employer mo yung R R S P contribution mo. Mas maganda pa kung hundred percent. Let's say, uh, ako, um, gusto ko mag-contribute hundred percent, one hundred dollars. Imamatch yun ng kung anong ano mo, ng employer mo, one hundred dollars din. So, di ba? Free money yun para sa, para sa iyo, sa R R S P mo. Diba? Sayang, hindi ba? Tinatapon mo lang yung free money na para sa iyo. Tapos yun pa, isa sa mga mali ng mga Pilipino, hindi nag-aaral tungkol sa mga yon, yung mga investing dito sa Canada. Ang dami-daming mga ano, uh, sources na sa internet. Hindi ka na, hindi mo na kailangan pang pumunta sa Service Canada para magtanong o para mag-research. Ang daming ano, kahit pumunta ka lang sa service, sa website ng Service Canada, makikita mo doon napakadaming ano, napakadaming ano, uh, resources about sa mga topic na yun. So yun, hindi nag-aaral. Hindi tayo nag-aaral eh. Diba? Porket tapos na tayong, porket gumraduate na tayo, hindi na tayo nag-aaral. Diba? Tapos ito pa, ah, hindi na nga nagsisave, eh, kung ano-ano pa yung mga kinukuha, mga loan.
Nagte-take advantage sa mga loan. May mga ibang Pilipino ko nakausap eh, ang akala nila sa, uh, tawag ito, sa mga loans, like yung uh, personal loan at saka line of credit, credit eh pera nila. <laughs> Hindi mo pera yun. Pauutangin ka loan ng uh, bangko mo. May interest yun mga tropa. Yun ang hindi mo alam. Ibang mga Pilipino, kinuha yun, akala nila pera nila. Hindi nila naintindihan yung kung paano, kung paano gamitin yung perang mga yon. So, yun isa sa mga mali na desisyon natin dito sa, ditong mga Pilipino sa Canada. Tapos ito pa, yung isa sa mga mali, maling desisyon ng natin. So, mga bago pa lang, di ba? Kahit yung mga estudyante pa lang, kumuha kagad ng ano, ng bagong sasakyan. Take note, hindi lang brand new, fully load pa. Napakamahal nun, mga tropa. Diba? Kung ako, kung, kung ako ikaw, kung ako yung bago sa Canada, hindi ako kukuha ng brand new sasakyan. Second hand, napakadami dyan. <clears throat> Sa mga tao kumuha, wag sa dealer kasi ganoon din. Tatagain ka lang sa mga dealership. Pwede kang uh, kumuha ng, kumuha ng sasakyan sa tao lang, magdala ka ng mekaniko, bayaran mo na yung mekaniko. Tapos alam mo, makakakuha ka ng less than one thousand or one thousand five hundred na sas- sasakyan. Goods na goods pa yun mga tropa. Tapos ito pa, isa sa mga mali ng mga nating Pilipino. Kumukuha ng mabigat na mortgage. So, ibig sabihin, kumukuha ng mga bahay na higit sa pangangailangan nila. Example, tat- tatlo lang pamilya mo, pero yung kinuha mong bahay, meron ng attic, meron ng second floor, may mezzanine, may basement pa. Good for ten people. Ganun ang kinukuha nilang mga mortgage. So, mahal yun mga tropa. Hindi, hindi mo kailangan maging ganun. Dapat kumukuha ka ng mortgage na very basic lang. Ayon lang sa pangangailangan ng pamilya mo. Hindi mo kailangan na mag-extra. Alam mo ba ang real estate dito sa Canada? Ginagamit nila yung extra space nila. Eh kung hindi mo gagamit yung extra space na yon, babayaran mo yun sa bangko o sa lender mo. Diba? Yun isa sa mga pinakamalaking pagkakamali natin o pinakamalaking maling desisyon natin dito sa Canada. Yun yung mga tropa. Kaya para sa akin, hindi mali ang Canada, hindi mali mag-Canada. Decision mo lang kung ano ang ginagawa mo dito sa Canada. So, I hope mga tropa, may natuto kayo o may natutunan <laughs> kayo at nakakuha kayo ng konting value sa mga pinagsasabi ko kahit medyo utal ako mga tropa. Napansin niyo medyo utal ako, ganun talaga ako.
Sana nakakuha kayo ng value. Subscribe me for uh, my channel sa YouTube, Tropang Canadian. Tapos i-follow nyo rin ako rito sa TikTok. Okay? Sana may natutunan kayo. Paalam, mag-ingat ka tropa. Paalam, babu!